Magandang gabi mga kababayan! Narito ang inyong updated weather report ngayong gabi ng March twentieth, twenty twenty-five. Bago tayo magsimula, huwag kalimutang mag-like, mag-share, mag-subscribe sa ating channel at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa mga weather updates at iba pang impormasyon na mahalaga sa inyong kaligtasan. Ayon sa pinakahuling ulat ng PAGASA, nananatiling nakakaapekto ang Northeast Monsoon o hanging amihan sa malaking bahagi ng Luzon. Dahil dito, makararanas ng maulap na kalangitan na may kasamang mga pag-ulan ang eastern part ng Luzon. Sa bandang ibaba ng Northeast Monsoon, naroon ang shear line na nagdadala ng maulap na kalangitan na may kasamang scattered rains and thunderstorms, particular sa eastern section ng Visayas. Sa kasalukuyan, wala tayong binabantayang bagyo o anumang sama ng panahon sa Philippine Area of Responsibility. Inaasahan na mananatiling ganito ang kalagayan hanggang sa susunod na linggo. Hopefully, buong buwan ng March, na traditionally ay isa sa mga buwan na may pinakamababang bilang ng tropical cyclones o bagyo na pumapasok sa ating bansa. At sa ating weather forecast for tomorrow, bukas magpapatuloy pa rin ang epekto ng hanging amihan. Makararanas ng pag-ulan ang eastern part ng Luzon. Sa Legazpi, Bicol Region, inaasahan ang scattered rains and thunderstorms. Sa western part ng Luzon, magiging maaliwalas ang kalangitan, ibig sabihin, maaraw sa umaga. Ngunit sa hapon, may chance ng isolated rain showers. Ang temperatura sa Metro Manila, mula twenty-three hanggang thirty-two degrees Celsius. Baguio City, mula fifteen hanggang twenty-four degrees Celsius. Laoag City, mula twenty-three hanggang thirty-one degrees Celsius. Tuguegarao City, mula twenty-two hanggang twenty-nine degrees Celsius. Legazpi City, mula twenty-five hanggang twenty-nine degrees Celsius. Sa Visayas at Palawan, gayon din sa Mindanao, makakaranas ng maulap na kalangitan na may kasamang scattered rains and thunderstorms dulot ng shear line at I T C Z. Sa western part ng Visayas, kabilang ang Iloilo at Cebu, magiging maaliwalas naman ang panahon pero may chance pa rin ng thunderstorms sa hapon o gabi. Ang temperatura sa Visayas at sa Mindanao? Iloilo City, mula twenty-five hanggang thirty-one degrees Celsius. Cebu City, mula twenty-six hanggang thirty degrees Celsius. Tacloban City, mula twenty-five hanggang thirty degrees Celsius. Cagayan de Oro, mula twenty-five hanggang thirty-one degrees Celsius. Davao City, mula twenty-five hanggang thirty-three degrees Celsius. At sa ating weather advisories and warnings, ayon sa PAGASA, may nakataas tayong weather advisory para sa ilang lugar kung saan inaasahan ang heavy to intense rain, particular sa Northern Samar, Samar at Eastern Samar.
Ang mga pag-ulan ay maaaring umabot mula one hundred hanggang two hundred millimeters. Pinapayuhan ang mga residente sa mabababang lugar na mag-ingat sa posibleng pagbaha, habang ang mga nasa landslide-prone areas ay inaabisuhang maging alerto. Para naman sa Leyte, Masbate, Sorsogon, Albay at Catanduanes, posibleng makaranas ng pag-ulan na aabot sa fifty hanggang one hundred millimeters. Bukod dito, may nakataas na gale warning sa eastern seaboard ng Southern Luzon at eastern seaboard ng Visayas, kung saan ang mga alon ay maaaring umabot ng hanggang four point five meters. Pinapayuhan ang mga mangingisda at may maliliit na sasakyang pandagat na huwag munang pumalaot. Sa ating three-day weather outlook, March twenty-two to March twenty-fourth, Saturday hanggang Monday. Metro Manila, patuloy ang epekto ng hanging amihan hanggang Sunday, ngunit sa Monday, unti-unti na itong magre-retreat. Kapag tuluyang humina ang northeast monsoon, asahan na natin ang mainit na panahon. Baguio City, maaliwalas na kalangitan na may chance ng light rains. Legazpi City, patuloy ang scattered rains and thunderstorms kaya't mag-ingat lagi. Metro Cebu, thunderstorms sa Saturday, ngunit magiging maaliwalas sa Sunday at Monday. Gayunpaman, may posibilidad pa rin ng thunderstorms. Iloilo at Tacloban City, parehong kondisyon gaya ng Metro Cebu. Mindanao, Metro Davao, Zamboanga City at Cagayan de Oro. Inaasahang maaliwalas na panahon pero may chance pa rin ng thunderstorms. At paalala sa ating mga kababayan, laging maging handa at updated sa lagay ng panahon. Huwag kalimutang magdala ng payong at mag-ingat lalo na kung may banta ng pagbaha o landslide sa inyong lugar. At iyan ang ating latest weather report. Huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe sa ating channel. I-click ang notification bell para lagi kayong unang makaalam sa mga pinaka-latest na weather updates. Hanggang sa muli, stay safe mga kababayan.